Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sa ginikanan ko. Oh, yeah, yeah. Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang obra.
Oh my, kamusta na, kamusta ng pangabuhi mo? Dugay man taway kita, ay ba ano na ang status mo?
Amo man japon mig, wala man japon galubad. Permi ari sa plaza nagatambay sa higad. Te ikaw naman yamig, kamusta ka naman da? Bati ko may obra ka, abi pasudlamang ko da.
Obra paged, parehas lang ta nga duwa. Tambay puli kaon tulog lagaw lang ang obra ta. Ginapalayas na ko ganis sa sangloy ko kag amay kay mapuli lang ko kuno kang magkaon lang sa balay.
Aragay, hindi man tagali maglayo ay parehas man tangan duwa nga sa laguron sa balay.
Oo Meg, parehas kita nga duwa. Ano, ano bala himuon ta para makakwarta man ta?
Amo ne, amo ni ang himuon ta, malagaw ta nga duwa para makakita ta obra.
Ano?
Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sang ginikanan ko. Oh, yeah, yeah. Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang
Meg, mangita ta bala obra nga applyan para makabulig man ta sa tunya ginikanan.
Nice one na muna ya ang gusto ko mabatian. Napaminsaran mo man ang ako napaminsaran. Di ano pa ang ginahulat naton nga duwa. Ilis na to sapatos kay malarga na kita.
Ano nilakton talang kay wala ko di inuplite. Biskan singko sa kundo sa wala ka di ko uton di.
Problemahan mo pa na nga wala ka inupkite. No choice naman tamay kundi mangaswal naman eh.
Dating gawi naman tameg, di sige ba't sinata para makalapot na ta sa kalatuan ta.
Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang obra. Sulit, sulit lang ang pangabuhi, tambay sa plaza, kung magutom puli, kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang obra. Te ano ni Meg, daw wala naguro tsansa sa tanan na ginaplayan, daw wala kita pag-asa. Kanugon-nugon lang sang aton nga nga porma, balik na lang taguro, matambay na lang sa plaza.
Tela ka ta, mapuli na lang ta. Matambay puli kaon tulog lagaw na lang ta. Matambay puli kaon tulog lagaw na lang ta. Matambay puli kaon tulog lagaw na lang ta.
<laughs> Sulit, sulit lang ang pangabuhi. Tambay sa plaza, kung magutom puli. Kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang Ubra.
Oh, yeah.
Sulit, sulit lang ang pangabuhi. Tambay sa plaza, kung magutom puli. Kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang Ubra.
Oh, yeah.
Sulit, sulit lang ang pangabuhi. Tambay sa plaza, kung magutom puli. Kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang Ubra.
Oh, yeah.
Sulit, sulit lang ang pangabuhi. Tambay sa plaza, kung magutom puli. Kaluluoy lang sa ginikanan ko. Kay wala ko ya sang ubrahon.
Oh, yeah. Isa-isa mo lang. Ay, gago ba?
Lain, mga mo card.
Normal. Isa-isa mo. Isa-isa mo lang muna, oh. <laughs>